Hello, mga ka-DDS! And eto na nga yung pinakahihintay nating good news. Alam ko nitong mga nakaraang araw ay tayo ay nalungkot, na-disappoint, nagalit, pero eto na yung pinakahihintay natin. Ibabiyahe na pabalik dito sa Pilipinas si Tatay Digong sa Lunes, March 17th. And of course, pasalamatan natin si President Trump ng USA na isa siya talaga sa mga nag-push or tumulong kay Tatay Digong para isakatuparan itong mga pinagdadasal natin. And eto na nga, binabalita na sa iba't ibang bansa sa Europe yung paglaya ni Pangulong Duterte.
Der Mann, der Kanzler dieses Landes werden will, ist jetzt bei uns. Guten Abend, Friedrich Merz.
Guten Abend, Herr Sievers.
Nach dem, was da heute zu erleben war im Bundestag, fehlen Ihnen nach wie vor die nötigen Stimmen der Grünen. Und können Sie überhaupt sicher sein, dass Sie alle Stimmen Ihrer eigenen Leute bekommen in CDU, CSU und auch SPD?
Joke, joke, joke! <laughs> And so, pinapasaya ko lang kayo, guys, kasi alam ko naman na nalulungkot kayo sa pangyayari. So, naisip ko na why not pasayahin natin yung mga DDS, no? Kahit ilang segundo lang, parang bigyan natin sila ng hope, ng happiness, ng kasiyahan. So naisip ko na mag-joke na lang ako, di ba? Gawin na lang natin joke yung sitwasyon. Kasi ang totoo niyan, mabigat talaga to eh. Mabigat talaga yung sitwasyon na kinasasangkutan ngayon ni Duterte. Kasi usually, sa paglilitis pa lang, no, inaabot yan ng up to 2 years. Tapos, kapag napatunayan pa na guilty siya, makukulong siya up to 30 years. Diba? So, parang ano yun, paglabas niya, 2055 na. Hindi matagal yun. 110 years old na siya. So, yun yung intention ko. Kaya sabi ko, magjo-joke ako para sa mga DDS. Para kahit papano, matuwa sila. So, yun. Joke, joke, joke.